May kape ka ba?
Ano ba yan? Ito lang yung pupuntahan namin dito, ha? Ha?
Gago.
Ha? Ma'am K, Ma'am K, <laughs> oh, ito lang talaga.
Ba't may nagla-vlog?
Oh, iiyak na naman mamaya si Jeremy. <laughs> Ang yaman mo talaga.
Yaman.
Yaman talaga nila Jeremy.
Ang yaman mo. Ba't pag sa ospital?
May, may, may picture nga sa vlog niya.
<laughs> Pag sa ospital, wala <laughs> pambag.
Wala nang pera.
Ayan. House tour. Wow. <laughs> Wow. <laughs> Ay ka na, ay ka na. Oh. Ay ka na.
Akyatin natin taas, dali. Sama-sama tayo.
House tour.
House tour tayo.
Wala naman tao ata eh.
Wala namang tao eh. Nagiinom nga kami.
Uy, dollar. Ang yaman naman ito.
Wow!
Magkano to?
Kami, wow!
Grabe! Oh!
Diba?
Ang dami niyong salamin.
Dahil sa salamin, natural.
Ganun talaga pag mayaman, marami salamin eh.
Grabe. Grabe, sir. Sir, andit.
Si Makoy.
Sir Makoy.
Nauna ka, makita kami sa video.
Sige, oh.
Ay, wag kami!
Sige!
Pasok!
Wa, ikaw mauna kasi ibibideo mo kami.
Pasok ka na. Sige.
Wag kami.
Ano, sisimulan mo na ba yung vlog mo?
Hmm.
Nagpa-vlog na nga siya. Mayaman talaga sila Jeremy na, ang lalaki ng mga salamin, no?
Grabe, sir.
Kasalamin na ano, no, sukat. <laughs>
Sa iba ginagamit yung salamin.
Ah.
Eh, kanin.
Eh.
Ano to?
Jenny ba dalawa na po?
Be, parang eto, parang nasunog. Ha?
Ayun o, ayun o, si Jenica.
Parang may nasunog na kanin. May nasunog na kanin? May nasunog na kanin?
Yung last, bumili kasi kami fishball, hindi ba nabuo?
Bagong putya.
Salamat sa paka pa-rice.
Ay, pwede.
Wow!
Sira rice cooker niya.
Sige.
Okay lang, kami na bahala rito.
Parang ano eh, no?
Nung birthday party ng kaklase niya sa school, tapos biglang pinatugtog yan. Lahat na nung tao nasa kanya.
Oh, lead na. Uy, iyak na yan. Woo!
Happy birthday!
Birthday to you. Happy birthday to you. Ayan, kunin mo na yung papel.
Wait lang, wala pa yung, wala pa yung barbecue.
Oh, yung barbecue.
Wala pa yung barbecue.
Ma'am Jen, ano yan? Kailan yan? Kailan?
Oh, ano, ano, ano ang bag mo, Sir Jermaine?
Ito daw. Hawakan ko! Gago puta yun! Gago! Kalapate, hindi man aeroplano!
Ikaw ba yan? Para namang hindi ikaw yan!
Ikaw ba yan?
Si J-Bird yan eh.
Oh! Panis, Paolo Belino.
Dali mo yan ah!
Hindi sa aeroplano.
Dahil dadalhin mo yan!
Inaya ko.
Lagot ka!
Speech na, speech!
Inaya ko.
Speech, speech!
Speech! Ikaw na ka.
Game na?
Game na.
Hindi mo man lang sinundo si
Niyaya ko si Mansa. Ayun nga
Hello, naiyak na siya! Naiyak na siya!
Kami lang to!
Yung gago.
Naiyak ang puta!
Ay! Tangina!
Kami lang to! Ano na?
Bakit bilis na gutom na kami?
Ang tagal!
Maraming salamat. Maraming salamat po sa lahat. Sa mga pumunta, guys. Thank you.
Sa mga hindi.
Sa mga hindi, singilin ko sila.
Hindi mo niyaya. Oh, yung best friend mo doon, hindi mo niyaya.
Sa mga hindi ko naaya, sorry na, pagbalik ko na lang.
I love you, babe.
After ten years. Gago.
Deport.
Deport.
Hindi nakaalis.
Pero guys, thank you sa lahat. Hindi ko kayo makakalimutan.
Uy! Ano pa?
Lahat, lahat.
Kahit tinalimutan ko
Oo. Oh, hindi ko kayo makakalimutan sa lahat, promise.
Oo nga.
Grabe!
Oo, masama loob ko.
Okay. Kahit wala, hindi ko na-invite sa kasal ko, okay lang. Pero thank you guys sa lahat, hindi ko kayo makakalimutan. Yung Fatima.
Hindi daw niya makakalimutan nila ulit. Sasagot niya yung lechon sa Christmas party.
Oo.
Ay, oo! Oo!
<laughs> Naka-video to!
Auto block, auto block, auto block. Thank you. Sir Tom, thank you, thank you. Thank you sa lahat. Sa inyo, bye-bye.
Bye-bye!
See you, see you, see you sa U S. Kita kits. See you sa U S.
O, sige na, kain. Kain na tayo.
Pinagano niyan.
And my mother, the mother K, she sponsor
Tayo dyan, meron kang gift sa Christmas.
Pero pinagpalit mo na ako, two hours pa lang ako nag-out, lintik ka. May hard na kaagad. Pagka...
Bakit si E J J C sino?
Sir Tom din, di man lang pinatagal ng Lunes.
Uy, may kanin pa dito.
Eh bakit biglaan naman daw yung I R mo? Ano, resign mo ah.
Biglaan.
May kumakanta.
Sir Nigel, nalaman ko nga rin na yung pinapagawa ng report ni Sir ano to, yung mga suggestion. Ikaw din nag-charge.
Be, kala ko ba mayaman ka?
Oo, wala yung emergency.
Kaya nga, kala ko mayaman ka. Be, ano na nangyari?
Ang ganda naman yan.
At least wireless kahit.
<laughs>
Oh, punta ka doon.
Ito yung nasa mall.
Sir, hindi talaga ito mababasa. Dapat dito ka nakasama na sa
Babe, bumili pa tayo ng ano sa receipt. Yan lang pala, pwede na eh.
Kaya nga, babe.
Babahay mo ba talaga to?
Nakalimutan ko na.
Hindi ko Airbnb lang.
Airbnb lang talaga itong iniinal ka mo.
Meron?
Bahay mo ba talaga?
Kasi hindi niya pa rin mahanap eh. O, tingnan mo, oh, lahat sinaksakan na.
Jen, wala, walang ganyan.
Why? Ba't di ka pa naka-premium? Hindi yata siya bumili appliances niya.
Kaya nga eh.
Airbnb talaga.
Oy, sir, kala ko ba ayaw mo? Busog ka.
Wine!
Social, di ba?
Ang yaman nyo naman.
Kala mo libre ko, hindi kay
Oo nga, no, bago. Ang ganda. Parang may kulang, Nigel. <laughs> Ano ba yan? T V Plus pala yung nilagay nyo?
Hindi nga nadala kasi bahay ko.
Hindi nyo talaga, bahay mo ba talaga to?
Sandali nga po.
Ano ba yan? First time na nga lang namin pumunta eh.
Ano daw, Ma'am Essie?
Hindi ko na
Uy,
Kahit, kahit ayaw mo na. Kahit ayaw mo na.
Oh, si Kwan daw, Buninay daw.
Request kay Buninay.
Oo, ito Buninay.
Kahit ayaw mo na.
Yan, yan, yan. Parang alam ko yan.
Saan ka tayo ng disband?
Ayan.
Eh kasi ito yung, ito yung ano, hindi. Ay, dancer. Kailangan niya dancer.
Stand in the middle, baby.
Ano, piano. Kakatan ko Sir Jeremy Rainbow. Mamaya.
Ano masasabi mo sa pag-alis ng tatay mo?
Ano, yayaman na siya. Magiging foreigner na talaga siya. Yung dream niya.
Yun yung goal niya eh.
Eh, sinira
Kaya nga.
Eh, sinira mo.
Sir Tom, anong message mo kay Sir Jermaine?
Pakabait ka doon ha. Para makasunod kami.
Ah.
Ikaw ang mag-refer
Ma'am Jan, sabihin mo kay Sir Jeremy.
Ay, yung KitKat ko, di mo pa nababalik.
Oo. Bibigyan ka niya daw isang factory.
Wala na, nabutahe talaga to.
Ma'am S S, anong message mo?
Ano masasabi mo kay Jeremy?
Baka pwede mo nang bayaran yung twenty pesos na utang mo bago ka umalis. Saka yung three thousand na love funds.
I-upload ba yan?
Computed yung three thousand.
Oh my God!
Ay, delete mo yun sa akin.
Ano masasabi mo kay Sir Jermaine?
Kay Jermaine, um, sulitin na niya ang mga natitira niyang araw sa pambuburaot.
Yung B F F. B F F, anong masasabi mo sa...
Kay Sir Jermaine.
Wow! Okay, yun lang.
Short but sweet.
Si Ate Melody, may masasabi ka ba kay Sir Jermaine?
Lechon namin sa Christmas party.
Yes! Hi guys! Welcome back to my channel!
Ganyan yung unang upload ko doon.
Welcome back to my channel. In today's video, i-interview natin yung mga katrabaho ni Sir Jermaine.
Tanga, wala na dyan na yun na sila lahat.
Ay, nandun na pala sila. Wait lang.
Hindi, ano, magpapa-executive package siya. Yun ang pangarap niya, magpa-executive package sa F P M C.
Tama.
Ayun sila ma'am.
Ayun sila ma'am.
Anong masasabi mo sa pag-alis ni Sir Jermaine? Anong message mo sa kanya?
Galingan mo, huwag ka magpa-deport. Ayaw na kita makita. <laughs> Charot, joke lang.
I agree.
Si Ma'am Jen.
Ano bang seryoso?
Salita. Ah, seryoso, seryoso pala.
Five seconds na kasi kada
Five seconds lang.
Ah, oh, ulit, sige. Cut.
Sana lahat ng gusto mo sa buhay makamit.
Uy, nakakaiyak eh. Ako kay Sir Jermaine, naiyak na ako. Hindi na joke yun, no?
Naiyak ako.
Shit.
Vlog.
Bakit kayo umiyak?
Ano,
Bakit umiiyak ka?
Wala, umiiyak. Close ba kayo?
Hindi. Lagi lang kasi nanghihingi na matamis yon.
Ah.
Please lang, huwag ka manghingi na matamis sa mga American na.
Okay. Si Ma'am Trisa. Tiwali. Taga Marikina Valley. Ano masasabi mo, ma'am? Ex-Patimanians.
Kay ano, kay Jermaine? Ano? Hiring ba kayo?
Oo,
ma'am. Actually, oo. Magkano sahod? Yun lang.
Secret!
Yung two hundred dollars namin.
Si Ma'am Jen.
Ma'am Jen.
Yung pinagluto ni Sir Jermaine.
True.
Anong masasabi mo kay Sir Jermaine?
Um, bawas-bawasan natin pagiging bida-bida. <laughs> We're gonna miss your ano, main character sa laboratory.
Main character
And see you there.
Hey.
Love you.
Sir Mina. Ay, shy type! Gusto ko yung
Shy type ako, be. Naiyak ako, be. Sorry.
Wala siyang masabi.
Wala akong masabi, I love you so much, Meng Meng.
Sir Makoy.
Congrats. Deserve mo.
Yes!
Next.
Sir Paulito, ano masasabi mo kay Sir Jermaine?
Alam na. Mukha pa lang.
Ang dami!
Sir, ano masasabi mo doon sa hindi siya nag-smear ng P B S?
Ang dami!
<laughs> Kasi naano ito.
Sir, anong, sila, ano masasabi mo pinagalitan ako ni Sir, ni Doc Zero?
Oo. Nangyari yung ginawa niya sa'yo. Walang side smear.
Pag may P B S, dapat binabasa muna ng doktor bago itapon.
Tama.
Wow!
Tama.
Lagot ka.
Nagbasa siya, may blast daw.
Muna bago may
Ismear, ismear mo muna bago endorse. Hindi yung smear tapon, saka mo i-endorse. Pang uno talaga, yung nanganganig
Check tayo na.
Yung may-ari ng vlog na to, pagod na.
Ano masabi mo kay Sir Jermaine?
Ay, oo nga, ikaw pa pala. Kaya naman masasabi mo, ikaw ang pinakalas.
Wala.
Oo.
Bakit wala?
Wala na mag-aaya.
Di ba lagi ka pagod?
<laughs> Lagi ako, hindi na ako mapapagod kasi wala na yung kasama ko nakakapagod.
Wow!
Yes! Oh. Yun lang, ano ba yun? Yun lang masasabi mo.
Ba't ikaw nag-message ka na ba?
Hindi, wala naman ako sasabihin.
Ito na tayo nalaro na lang.
Wait lang. Ang hata lang.
Ah, sir.
Dad, dad.
Um, hello, Jermaine. This is E J. <laughs> Mag-artista. Hello, Jermaine. This is E J. I, I want to greet you. Congratulations for um doing a great job. Happy birthday. More birthdays to come.
Dad, dad.
<laughs>
Hi, Jermaine! Um, sundan mo na ako dito sa U K. Uh, more powers and I hope to meet you soon. Punta tayo sa Paris with Mom K.
True. Bye!
O ano, ano masasabi mo sa laboratory?
Bye, love. Bye, love. Yung mga utang ko sa accounting, si Taruc na bahala.
Uy! Ano, iyak ka na?
Uy.
Woo! Ano, matuwa na.
Shut na!